Ganyan yung itsura ng columns niya. Pabi. Ito po yung segment eight point two N L E X Northlink. Yung ina-update natin dito. Hanap lang tayo ng lugar kung saan tayo makakapagpalipad ng drone. Magandang pwestuhan na hindi tayo ano, sisita. Ayan, dito sa side, ganyan na oh. Dito sa may gitna, ayan yung tsura niya. Columns. Patawid yan dito sa may Tullahan River sa kaliwa natin. Andiyan yung mga heavy equipment nila. Tapos ayan naman yung N L E X segment eight point one doon sa unahan. Ito po yung viaduct nyo. Na-installan na ng mga concrete girders. Walo, no? So dalawang span na to dito mga kasikap, patungo dun sa kaliwa.
Sinimulan ko to, walang naniniwala sa paligid ko. Eh ano?
Happy Sunday afternoon mga kababayan. Welcome po muli sa panibago na naman nating update. At nandito nga tayo ngayon sa may Mindanao Avenue. Sa likod lang natin yung Quirino Highway, yung sa subway. So patungo tayo dito mga kasikap sa C five Link segment eight point two. Ayan yung i-update natin ngayon. Papalipad tayo ng drone. Matagal-tagal din na hindi tayo nakakapag-update dito. So silipin natin ngayon kung ano na yung progreso. Ayan, yung nakikita nyo dyan sa harapan natin, ayan na po yung construction yan. Welcome Barangay Ugong. Ayan o. Na-install na pala dito yung mga AASHTO Type four concrete girders. Ayan sa harapan natin. Oh. Parang flyover daw yung magiging kalalabasan dito sa may Mindanao Avenue. Wala dun sa segment eight point one, dun sa kaliwa natin, sa kabila, patawid dito. Ayan. Ang daming mga concrete girders din dito sa kanan natin. Ayan, diretso yan patungo dun.
Ayan o. Dito nila minomold yung mga concrete girders. Dito sa baba, ayan, kunan ko po muna, no? Ganyan yung itsura ng columns niya. Pabi. Ayan. Ito po yung segment eight point two N L E X Northlink. Yung ina-update natin dito. Hanap lang tayo ng lugar kung saan tayo makakapagpalipad ng drone. Magandang pwestuhan na hindi tayo ano, sisita. Ayan, dito sa side, ganyan na oh. Dito sa may gitna, ayan yung tsura niya. Columns. Patawid yan dito sa may Tullahan River sa kaliwa natin. Andiyan yung mga heavy equipment nila. Tapos ayan naman yung N L E X segment eight point one doon sa unahan. So magiging interchange po ito dito, ano? Hanap lang tayo ng mapapwestuhan natin para makapagpalipad tayo ng drone. At dito tayo sa likod para di halata. Kaya magpapalipad lang ako ng drone dito kaya. Mahirap kasi pumesto dito, baka mahagit ako eh. Kukunan ko lang ng ano, ng update dyan sa N L E X. So dito tayo pupwesto. Ayan. So yan mga kasikap, ang daming ano dito, pato. So dito tayo pupwesto. Ito yung sa ano dito, no, Depot, East Valenzuela Depot. Yung ano dito, yung nakatambak ng mga lupa hanggang doon. So mamaya makikita din natin yan. Magandang pwestuhan dito, ano. So dito tayo magpapalipad ng drone.
Ayan, sa kabilang linya na tayo pabalik ng Quirino. So ayan po yung viaduct, no? Na-installan na ng mga concrete girders. Walo, no? So dalawang span na to dito mga kasikap, patungo dun sa kaliwa. Ayan, no? Patungo dun. Ayan, dito sa inner lane yung underpass patungo ng North Avenue. Ayan naman yung footbridge dito sa may ano, Quirino Highway. Tapos subway yan sa kabila. Tsaka na tayo mag-update dyan sa subway. Wala naman na tayong makikitang progreso dito sa taas kasi nandun sila halos sa baba yung ginagawa. Ayan, Quirino Highway na to papuntang Balintawak.
Tulatan ko lahat ng mga blanco pa na.